Ah, so yun guys, support natin si Eploy Palaboy.
Eploy Palaboy.
Oh, oh, na.
Nakakatawa yung content niya, guys.
Tanawong naong guys, wag bae. Oh.
<laughs> I-support natin yung content niya kasi mag magtawa tayo man.
Niya na. Pumunta dito, hindi mo nang dala ng balot. Sakalin ko na to eh. <laughs>
<laughs> Hanggang kagabi, binalot mo yung ano ba, ice bucket.
Ha?
Oh, dinala, oh, dinala niya.
Gikugos dai. Di, lasing man yan.
Na, hindi siya,
Ah,
Mukhang ikaw lasing kagabi ito eh.
hindi, hindi siya lasing.
Mm.
oh, ikaw lang.
Tayo, tayo man ano, tayo man nag, nag, nag-upo-upo doon.
<laughs>
Oh, siya na, nag, nag, nagbuhat ng ice bucket, nag, ganun.
Yan guys, support natin si Idol no. Kay kuan man to. Uh, balot vendors din to siya.
Oh.
Tapos yung mga ito ha, uh, support talaga natin kasi magkinig ka dong, hindi man magsilbi ang mga inana dong.
Kumain kayo ng balot, punta kayo sa ronda, yan. Oh. Ay, ano, anong hindi magsilbi?
Huwag kang maingay.
Nagsabi.
Huwag kang maingay dong, kay ako na muna dong.
Oh, huwag kang maingay. Oh. Siya magsalita.
Oh, ay, ikaw, ikaw muna.
Mm. So support natin si Idol kasi yung mga content niya talagang grabe din yun kasi yung mga prank.
Oh. Iploy palaboy.
Mm.
Oh, ganun.
Awa guys, tanaw lang mata. Uh, Ice.
<laughs> Nakat nakatawa talaga.
Gamay na lang kulang guys. Tarsier na na eh. Oh, support na to. No, no, no. Sige, Idol. Wow, wow. <laughs>
So yun guys, andito kami ngayon no sa ah
Ah.
Ah.
Nandito kami sa ano,
Ah.
sa
sa bahay, bahay, bahay.
Planetang Mars.
<laughs>
Nathan Mars.
<laughs> Nandito kami sa planetang Mars, no?
Ah.
So, ay, eh, nandito, eh, guys, may Max T V pala, no? Nandito kami sa planetang Eploy Palaboy.
Yeah.
Wag gabay. Ako yung pumunta sa kanila, guys, ha?
Oh.
Mm, ayun, no? Mm, sigang mata, sigang mata.
Ah.
Murag yung balot, oh.
<laughs>
<laughs> Dugaya po mga three minutes, ano yun? <laughs>
Para, para ma, para ma, hindi man siya na, yung magpunta-punta, oh, yung, yung magpunta-punta ba, yung ma, nagutom, nandyan ang ano sa tabi-tabi, umorder kayo ng balot, marami namang balot dyan.
Magdali, bilisan, bilisan mo, ah. Mm. Okay, ikaw na dong, ikaw na naman dong. Mm. Nya. Oh, utang, utang.
Oh, pero magbayad kayo matapos.
Uh,
Magkano?
Oh, isa, ano, isang, isang, isang daan, isang daan,
Magkano? Isang linggo?
apat.
isang bisis. <laughs> Ganun lang.
<laughs> Isang daan, isang
<laughs> Yo, isang daan, isang bisis, kasi isang, isang bookman. Oh, kainin mo isang daan, mahal-mahal mo yung balot niya.
Mm, isang buok.
Pero sa, sa akin, ah, utang mo yan.
Mahal ma.
<laughs>
<laughs> Bantog ra.
Oh, makahingi-hingi man ako eh.
Unsa may number mo ganahan dong?
Ha?
sixteen, eighteen.
Number, yung number sixteen, yung ma, ma, medyo mas bata-bata.
Ah, uh, ako ah,
Kasi wala naman akong ipin.
ako ako ang number twenty-three katong masugo na ba?
Ah, ah, ayan oh. Oh, meron na twenty-four, meron twenty-four.
<laughs> Oh. Oh, meron din twenty-four.
Pwede mo nang utusan. Hoy, magkuha ka ng ano, balot dyan.
<laughs> Sige mata, sige.
Ah. Ah.
Ah! So yun guys, hanggang dito lang tong video na to kay three minutes na hapit. <laughs> Nugaya ay, balingon na ko eh. No, no.
Okay ba?
two thirty-seven.
Okay ba, pre?
Ah, sin guys, maraming salamat sa suporta. Eploy Palaboy, wag gabae.
Oh, sa pupuntahan natin, guys.
Ayan, suportahan natin. Tapos, bagong page na, no?
Oh, eh, pre, pre, oh.
Eploy Palaboy, walang vlog. Sa YouTube niya, merong vlog. Kaya mag-vlog-vlog man.
Oh. Oh.
Oh. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bemaks T V here. I love you sa inyong lahat. Ding.
Burlolo in the mix.
Ah, na, dahil, na, na. Uy, in the mix of Suson. <laughs>
Guys, Suson T V at saka Bemaks T V
Suson, Suson T V.
Oh.
kasama ko ngayon. Maraming maraming salamat.
Ayun. Thank you.
Andito sa sa amin.
Mbo, ang buwang ano. <laughs>